Hello mga toto mga inday, kamusta ang buhay buhay? Sa tulad nga adlaw guys, mapa-Gaisano Janiuay kita, makadto kita sa Mister D I Y kay giya always low price daw. So makadto kita gay guys, first time ta ma-vlog no. So tara silip kita sa loob.
Lagaw-lagaw lang ta no, di ba? Lantaw ta ka mga bag dire sa may D I Y guys. May mga bag lapad pala space dito guys sa may D I Y guys oh. For today's videos, mga toto mga inday, nandito tayo sa may D I Y. So malagaw kita, ma-check kita dire ka mga bag. Yeah. Shoulder bag. Yeah, for today's video, I am here in D I Y, Gaisano Janiuay guys, D I Y. Matagal na natin itong puntahan. Ngayon lang tayong may time. That's why we check this mga bag pang lalaki guys, ang mga shoulder bag. Mga mga bag dire guys. Damo man mga bag pero mahal siya. Mahal mga bili na guys. Oh. Ayan. Okay. Bag. Dako mga mga eyeglasses dire. forty-three lang. Yobi. Malagaw lang tanay kay guys. Sa Mister D I Y, always low price. May mga notes di guys, mga notebook. Ah, here. May mga mga school supplies dire. And then dire may mga towels man sila. And then mga badminton. Yeah, this is the Mister D I Y in Gaisano Janiuay guys. So for today's video guys, we need to speak in English. I will challenge myself. This is uh what this Ayano. I don't know what is that, basta. So you know that this video is for entertainment only. This is why guys, oh, this is the for um ano ni, what is this?
Uh, puzzle, puzzle, puzzle. Ah, may mga uh, toys diri for the child if you want to buy here. So it's more uh, things and items here and Mister D I Y if you want to buy. I like this one guys. This is the anchor. This is a jump rope if you want to diet for the gym, sports and equipment. May ara man sila diri guys mga price checker if you want to scan the items guys, kung way kakabaan ko pila ang price na. So kadto ko lang diri and then scan mo ang imong items ara. May mga non-stick mo sila diri guys nga mga frying pan if you want to buy. Diri nga area sila guys. Diri guys may mga lunan man sila diri nga area diri sa side, and then ang sa side diri guys more on sa mga luwag utensils and then mga kutsara, tinidor. Basta amo ni siya ang sa area niya. So hello guys, this is totofred. So this was for today video, for today's video ay nandito tayo sa may Mister D I Y again. We explore it and we uh, adventure. Most especially, this is my first time to go here and to enter there. More scotch tape. Yeah. Dami din, no? Dami sila mga ano guys sa mga rug, mga doormat para sa C R, para ni sa mga pertahan bala naton kung gusto mo sa ibutangan. So that's why kadto na mo di sa Mister D I Y guys, damo mo pilian. May kabakal customer. Also guys, more on tsinelas man dire, damo mo sila tsinelas guys oh. And then may mga espeyo. Yeah. Kabay pa ni kita makigan dire mag-vlog vlog nga bay pulos content ta. Oh. May mga rice cooker man sila dire. Actually may mga ano sila guys, gusto ko i-check ni kung tagpila man price na. Um one point five, it means five liters ni siya guys, or mga six liters. Ah, hindi, eight, eight liters ni siya gali. And then may mga wall clock na sila dire. So isa-isa na naton.
May mga kettle sila di, pila niya yan price naman. Wala siya pa. Ah, seven hundred thirteen siya guys, wala discount. Sa S M City ni siya guys, brato lang niyang top mama, six hundred ninety-nine. So medyo brato lang dito. Pero mula pamasahe mo sa Japan. May mga mini fan man sila dire. Kag may mga drawer, et cetera. Ari mga drawer nila. And may mga extension. May mga extension sila, may mga sapatos, and then may mga materials sila guys for hardware. If you want to buy that for the hardware kay dito man. And then may mga ano man di ka mga ayam guys, oh. Mga pets lovers dyan. May mga ano ka igot sa mga ido naton kuring. Yan. Very nice. Ang damo dire customers, orot lang. Taway-taway dire guys, wala pa customers masyado. Ang damo di mga extensions and ang electrical and lights, adapter, et cetera. And then may mga phone case gali guys, oh. Check natin ang mga phone case if ever may ara giya bakal kita para sa aton nga Oppo A twelve, it's available or hindi. Ayan, wala gid sa available dire, puro iPhone lang dire ba ang mga phone case. May mga earphones and headphones dire. Actually damo ang pilian dire. Hindi ko lang alam kung ano baklon ko kasi gusto ko lang mabakal ka bag, kaso do wala man ako pilian dire nga bag, that's why wala na lang ako mabakal. Lagaw-lagaw na lang explore. Yan lang guys, no, follow for more for our videos supporting as a local vloggers here and Janiuay. Sarot-sarot lang. Dala mga ano gawi. Away din. Hmm, basit. Basta guys, dire kita sa Mister D I Y. So, thank you so much for nanonood. Bye-bye.